Happy Tuesday mga par! At ayon, may upload na uli ako. Kahapon wala akong naging upload sa kadahilan ng yon. Basta yon. <laughs> At siyempre, nandito na naman tayo sa ating daily routine tuwing umaga, no? Alo ako, gumaganyan ka pa. Minsan nakakatamad din talagang gawin to tuwing umaga eh. Pero wala, kailangan gawin para kahit papaano healthy tayo, di ba? Kahit papaano lang naman. <laughs> Yung magja-jogging ka nga, pero pagdating mo naman sa bahay, kakain ka rin naman ng sandamukal, di ba? Parang wala rin eh. <laughs> Huh, pagod mga par. Sayang yung alak ah. Lumalabas. De, joke lang. <laughs>